Sali na po!
Sali na po!
Linggo po tungkol sa ating Sagrada Pamilya. At alam nyo, ito'y ginagawa natin, hindi na po saglit lang po. Sali na po. Isali po natin ang bawat miyembro ng ating kapamilya makilala si Jesucristo. Kung paano ang Diyos inilagay ang kanyang anak sa mundo, pero sa loob ng isang pamilyang tinawag nating Sagrada Pamilya, yan po ang buod ng ating linggong ito. Pero nasa unang pagbasa po, na ini-stress po ni Pope Francis kung paano dapat ang mga bata ay maging magalang, maingat, mapagmahal sa kanilang mga nakakatanda. Ang dami pong ibinibigay ng Diyos na biyaya sa mga taong ganito. Basahin niyo po. Pero pangalawa, dun sa ikalawang pagbasa, sinabi ni San Pablo, ano ba ang relasyon ng mag-asawa? Anong relasyon ng tatay at mga anak? Ang buong pamilya nabubuo ng paggalang, ng pagiging mapagkumbaba, mapagsilbi, mapagmahal, mapagpatawad. Yan po ang liwanag ng Pasko.